Hello mga mare, for today's video, ito na naman ang ganap sa buhay namin ngayong araw. At dahil nga po ngayon ay araw ng linggo, talaga naman napakarami pong namimili dito sa Save Wise Tayog. Bali nakaapat na pushcart nga kami mga mare ko dahil nga po yung ibang mga ino-order ko kay grocery eh palaging na-out of stocks, kaya yun na lang po talaga yung mga dinamihan kong kunin. At meron nga ako nakita dito mga mare ko, talaga naman nag-upgrade na rin pati paglagyan ng bigas. Tignan nyo naman, nakapack na sila, ganun din yung glutinous rice or yung malagkit. Ngayon na nga lang ulit ako nakalabas mga mare ko dahil Monday to Saturday nga eh busy talaga ang inyong tindera. At dahil nga po weekend ngayon mga mare ko, talagang magtiyaga-tiyaga na lang tayo sa pagpila. Naku po, naabutan na kami ng siyam-siyam talaga dito at nagutom na rin kami mga mare ko, pero wala naman tayong magagawa kasi nakapila na rin kami dito. Talagang sa pagro-grocery, eh tiyaga lang po talaga ang kailangan natin, lalo na po kapag marami rin namimili na katulad natin na may mga sari-sari store din or di naman kaya panggamit lang nila sa bahay. Alas 10 nga po kami nung umalis kami dito sa aming store. Abay nung nakarating kami mag-alas 3 na mga mare ko, ganun katagal. Ang haba-haba po kasi talaga ng pila, tapos yung iba pong mga cashier eh naka-close pa. At nung dumating nga kami dito mga mare ko, abay gutom na gutom talaga kami mga Mars, kaya hindi muna kami nagbaba ng aming mga pinamili, kami ay kumain muna. Pero wala naman tayong magagawa mga mare ko kung hindi talaga magtiyaga tayo na mamili ng ating mga paninda para naman meron na naman tayong kita. At makikita nyo nga po dito mga mare ko, napakarami na rin pong bata dito sa amin. Napakatagal nga po nila naghihintay at meron pong mga nakakonect sa aming wifi. Kapag kami nga po ay umaalis, sabay hindi ko na talaga pinapatay yung wifi namin, lalo na po kapag merong mga nakakonect para naman masulit po nila yung kanilang mga binabayad. O diba, ganyan kabait ang inyong tindera at ganyan din ako kaalaga sa aming mga tumer, kaya naman bumabalik-balik sila dito sa aming tindahan. At kahapon din po pala mga mare ko, eh pumunta dito yung supplier ko. Sa tayon nga po, hindi ko pa na-display. Dito nga rin po, nagtitinda po kami ng ice candy. Abay, nagpiprint na rin ang inyong tindera. Syempre, tignan nyo naman yung mga ubing. Diyos ko po. Ayan, sige, maglaro lang kayo na maglaro dyan. At pag Christmas, eh meron na naman ako maibibigay sa inyo. Namiss ko nga itong mga bata na to kasi mula nang nag-pandemic talaga eh hindi na namin pinaandar or hindi na namin inopen talaga itong aming mga computer dahil nga po bawal lumabas ang mga bata, kaya ayan natenga yung aming mga computer. Pero ngayon nga po eh inaayos ko na naman para mapakinabangan muli. Dati nga mga mare ko, isang computer na lang talaga yung pinapagana ko dyan. Yun na lang pinag-i-editan or yung pinagpiprintan ng mga bata talaga yung computer na pinapagana ko. Pero palagi nga po nagtatanong yung mga bata kung okay na yung mga computeran namin at kung pwede na silang maglaro. Pero sabi ko hindi pa nga. Pero sabi ko sa kanila eh aayusin ko muna bago kayo ulit maglaro. Kaya ayan, inayos na talaga ng inyong tindera at buti na nga lang marunong akong mag-reformat. At kung sa mga wire-wire naman, lalo na kung ayaw mag-open yung CPU, abay si Mr. na talaga yung gagawa doon. At ayan nga, buti na lang na-reformat ko na rin yung ibang mga computer at meron pa nga akong inaayos. Ito rin talaga yung isang pinagkakaabalahan ko mga mare ko, abay uunahin ko muna itong aming business bago itong pagbablog, diba?
Dito nga rin mga mare ko, nung pagkatapos namin kumain at nakapahinga na nga po kami, eh, binababa na rin talaga namin itong mga pinamili namin kasi sa mga oras na to, eh hapon na rin, dagsa-dagsa na rin talaga yung mga customer. Hindi ko na nga po sinama yung aming anak sa pamimili at sabi ko sa kanya, eh iwan ko na lang sa kanya yung susi kasi marami nga po kaming sampay ngayong araw na ito. Dahil nga po kanina bago kami umalis, eh makulimlim talaga ang langit, kako baka uulan, kaya wag ka na lang sumama, hanguin mo na lang yung mga damit natin mamaya. At buti nga po mga mare ko, tama yung desisyon ko na hindi ko na isama talaga yung aming anak kung hindi naabutan din talaga siya ng gutom. Bago nga din po pala kami umalis dito sa store namin kanina, eh kumain nga po muna kami. Para naman kako kahit maabutan tayo ng tanghalian, eh hindi tayo gaanong magutom. Pero akala ko lang pala talaga yun mga mare ko, marami nga talaga namamatay sa akala. At sa mga oras na nga na ito mga mare ko, haggard na haggard na talaga ang inyong tindera pero kakayanin pa rin kasi marami na rin talagang customer ang bumibili. Nakakatuwa rin talaga yung mga eksena na ganito mga mare ko, yung tipong kadarating mo lang tapos marami na talagang customer ang mga bumibili sa atin. At kahit haggard na haggard nga tayo mga mare dyan, eh kailangan pa rin talaga natin ibaba yung mga pinamili namin. Inaabot na nga lang nila dito yung mga kasya ng mga karton para hindi na sila iikot pa dun sa likod. Pero yung ibang karton nga na hindi kasya or yung mga malalaking kahon, eh talagang iniikot pa talaga nila doon sa likod. At buti na nga lang din mga mare ko, mas marami talaga yung karton na maliliit at kasyang-kasya nga dito sa butas ng aming tindahan. Tambak na naman nga ang aking ayusin dito mga mare ko, pero okay lang yan, at least puno ang ating store at puno din ang ating istante at maganda itong tignan. At tulad nga po ng mga sinasabi ko sa inyo na yung wala po na na-order ko kay grocery, eh yun po talaga yung dinadamihan kong kunin or yung dinadamihan kong bilhin. Pero yun akin nga po mga ini-stocks, tinitiyak ko nga po na matagal pa yung expiration date nito. Kasi kapag naabutan po talaga ng expiration date dito, eh hindi ko na po talaga maibabalik lalo na kung sa Save Voice ko po ito binili. Kaya kahit nag-i-stocks po ako, sinisure ko naman na kaya ko itong ipaubos bago maabutan ng expiry. At dito nga mga mare ko, pangiti-ngiti lang ako dyan pero haggard na haggard na ako dito mga mare ko at pagod na pagod na rin ako, parang gusto ko na talaga matulog. At dito nga rin po mga mare ko, bumili na lang ako ng iilang piraso po ng Lucky Me Chicken at Lucky Me Beef. Paano ba naman po kasi yung Monde ko, Diyos ko po, nag-iba na talaga ng patakaran. At dahil nga hindi ko alam talaga kung kailan pupunta yung supplier ko dito ng Monde, Diyos ko po, wala na ako ibebenta ng mga noodles kaya naisipan ko na lang muna bumili ng iilang piraso lang. Pero kung hindi na talaga sila pupunta, abay babay na. Diyos ko, paalam Monde, o order na lang muna ako kay grocery. At dito nga mga mare ko, last na po itong karton na inaabot ni Mister. At dito nga rin po, sabi ko sa anak ko kapag mabigat, eh dalawa kami magbubuhat. Pero sabi niya, kaya niya, wag na ma, ako na lang, kaya ko ito. O diba, napakamatulungin. At ayan, natapos na nga mga mare ko, pero haggard na haggard kami sa mga oras na yan mamaya. Abay, magkakape naman kami para naman kahit papano mabawasan yung pagod namin. Sa pag-grocery nga or sa pamamalengke, kailangan talaga natin magtiyaga lalo na sa pagpila. At ayan nga po mga mare ko, hanggang dito na lang po ang video na to. At sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin sa aking YouTube channel. Salamat!